And so yan nga po mga idol, mga katropa, at dahil day off po natin ngayon ay punta po tayo ng bayan. Yan, tayo po ay mamasyal-masyal sa bayan. Let's go! At dahil hindi ko na po nabidyohan ang aking pag-alis, at yan, narin na po tayo sa bayan mga idol. Yan, at tayo po ay mamamasyal-masyal lang kasi wala po tayong pambili. Alright, ay perfect man din. Ayan, mga idol. Ayan po tayo pa video-video lang diyan kasi wala naman tayong ibang pupuntahan. At yan po mga idol, at dahil hindi na ako nakapag-video sa loob ng aking mga pinuntahan diyan, ay ako'y umuwi na. May binili lang ako ng kaunti na kagamitan sa bahay. Yan, at pakita ko sa inyo mga ginagawa dito ng bahay, ang pagkagaganda. Yan, ay perfect man din. Yan mga idol, kita nyo, lalaki ng bahay nila dito. Sana all may mga malalaking bahay, malalaking subdivision po ito mga idol. Malapit po ito sa amin. Yan, sa aming barracks. Yan, dinadaanan po namin yan papuntang bayan mga idol. Alright, ayan po, ang lalaki ng mga bahay nila. Sana all, kailan kaya tayo magkakaroon ng ganyang kalalaking bahay? Ay, perfect man din, ha, mga idol. Ayan po. Buti pa sila, may mga mansion-mansion ang bahay nila. Sa atin, bahay kubo laang, iyan. At pero kahit bahay kubo, basta may nakatirang kuwagoy, okay na lang din. Ay, perfect man din, mga idol. Ay di po, kasabihan nga po, di po masama ang mangarap. Pag magiging may pangarap, ito pa rin mo. Pero pag di mo ginawa, hindi mo matutupad. Ngunit paano natin matutupad, tayo ay isang hamak na mahirap lamang, mga idol. Ay perfect man din. Ayan, mga idol. Ang gaganda, di ba? Ang lalaki ng bahay nila. Tatlong palapag yan, mga idol. Ang bibilis nilang gumawa dito ng bahay. Di katulad sa atin, taon na binibilang. Dito, 3 buwan lamang, nakatayo na ang bahay. Ay, perfect man din, mga idol. Ang pagkalupit po nila dito, mga idol. Tingnan nyo naman, ilang palapag yan, ilang hilera po yan. Tatlong hilerang malalaking building. 3 buwan lang niyang ginawa yan, nakatayo na mga idol. Ayan po ang pagtrabaho dito sa Saudi Arabia. Ang pagkabibilis nilang gumawa, mga idol. Ayan, lalaki ng bahay dito, mga idol. Yan, tingnan nyo naman po, mga idol. Kailan po tayo magkakaroon ng ganyan? Hanggang tingin na lang po tayo dito, mga idol. Ay, perfect man din. Pero ika nga sabi ni Manny Villar, hindi masama ang mangarap kapag ikaw ay mahirap. Ay di perfect man din. Ayan, hanggang pangarap na lang yata tayo. Pero tuloy-tuloy lang po ang ating paggagawa ng ating mga bulang kakwentang-kwentang video. Ay panoorin nyo naman po mga ka-idol, mga katropa. Paki-like and share po at paki-follow na rin po ng ating Facebook, ang ating YouTube na Elmer Boy TV Official. Ay perfect man din mga idol. Nag-promote pa tayo mga idol. Ayan po, ang gaganda talaga po ng bahay dito mga idol.
Ayan po mga idol, pakita ko po sa inyo ang paggagawa nila ng bahay dito. Hindi tayo po makadaan diyan kasi po may nakaharang po yata diyan mga idol. Ayan, may nagagawa po diyan. Ang tingnan nyo, ang gaganda ng bahay nila dito. Oh. Sana all.
Ganda nangyari dito ng bahay.
Ang gaganda, ang lalaki. Pero isa po ang design niyan, parang
Parang parehas ang design.
magkakapatid po yata may-ari niyan, oh. Ayan po mga idol, di ba?
Same design pa.
Ang gaganda ng bahay nila. Ang lalaki mga idol. Alright, ayan po. Kita nyo mga idol. Hindi ko na lang po anong sasabihin ko dito mga idol sa voice over na to. Ayan, nakaharang po ang mga sasakyan diyan. Hindi tayo makadaan, kaya bumalik tayo mga idol. Balik po tayo. Alright, ayan. Tayo po uuwi na diyan mga idol. At ako po'y hinahapon na sa aking pag-voice over na ito mga idol. Ayan. Sana po mag-enjoy kayo sa inyong mga panapanood. Ayan, kung nakakuta ko ito ang video mga idol. Alright, eh, perfect man.